Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagulat nga sila Kalingap Angeli, Kuya Roel, Miss Reychelle, pati na rin ang mga kapatid ni Miss Reychelle at ang buong Kalingap Team sapagkat dinumog ng mga fans ang dalawa. Tuwang-tuwa nga si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat pagdating nila doon ay may mga nag-aabang pala sa kanila ng mga fans. At syempre gusto ng kanilang mga fans magpa-picture at magpa-video greet, kaya naman talagang pinagbigyan nito ni Kuya Roel and Miss Reychelle.
Ay, nandito po kami sa People's Park. Sa Valenzuela po. Grabe, dinumog po kami ng mga tao. Hala! <laughs> Grabe po. <laughs> Pagbaba po namin ng jeep, ayan pala, singko pa po sila nandito daw. Shout out po sa lahat. Grabe po, ang dami pong nagpa-picture. Hello po. Tandaan na po mga ate at kuya, makapapicture po ang lahat. <laughs> Grabe, sobrang tuwa po nila. Ayan po ang Rochelle. Grabe po. Dinumog po ng mga tao. <laughs> Grabe.
Oo, sige, sige.
<laughs> May pulis na.
May marites dito, makinig tayo. <laughs> May, may marites dito. <laughs> Ikaw, aray na ka talaga. <laughs> Ayan po. Ayan po, certified. <laughs> Ah, picture kayo, picture. Ayun na. Ayun na, picture ko kayo. Yung pinuntahan nating lugar, yung nag, ano, nag-swimming tayo. One, two, three. Ma'am, pa-picture din ako. Matagal na ako na. Kanina pa ako nag... Tanghali pa ako dito.
Nagpunta pa dito.
Oo, pa-picture.
Sinabihan.
Pa-picture naman ako. Angeli, picturean mo naman kami. Ay, salamat. Grabe. Ay, ay, idol na idol kita. Grabe. <laughs>
Marami pong ano dito, marami pong supporters ng Rochelle po. Kaya dinumog po ng mga tao ang Rochelle. Ayan po. Oh.
Sa lumalabas nga ay parang naging artista nga si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat napakadaming tao talaga doon ang tumitingin at nagpa-picture sa kanila. Tuwang-tuwa naman ang dalawa at todo ang pasasalamat sapagkat hanggang ngayon ay napakadami pa rin talaga nila ang mga supporters na hindi nagsasawang sumusuporta sa kanila at nagmamahal. Kaya talagang na-appreciate ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang pagpunta ng mga fans nila doon.
Salamat po. Teka lang, salamat po. Ayan po, Robinson. Uy, mag-picture tayo, Trixie. Picturean mo ako, Trixie.
Kuya, kuya, pa-picture kami. Nak, ibigay mo kay kuya yung cellphone mo. Nak, ibigay mo kay kuya. Dito ka na, dito ka na. At ante, dito na, area one. Family compound tayo.
Grabe po, oh. <laughs> Kilig na kilig ang mga ano, oh. <laughs> People's Park. Nandun yung live. Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye-bye.
Dong, anong feeling dong?
Grabe.
Ah. <laughs>
Overwhelmed po, overwhelmed, speechless.
Hindi ko hindi ko rin inasahan na ganun, no.
Uh, hindi ko po inaasahan po ito na may mga naghihintay pala dito.
Ganun ka. Eh, ang balak lang naman natin dito, mamasyal lang tayo.
Wala lang, mamasyal lang po dito sa kanilang People's Park.
<laughs> So, yun.
So, salamat po, salamat po sa andito.
Hindi natin in-expect na ganun karami, no.
Thank you so much po sa sumuporta po sa amin. At sa mga ating viewers po, salamat po sa inyong pagantabay po dyan.
Ayan.
Uh,
Ano, Shell? Anong pakiramdam?
<laughs> lang.
<laughs> Ang sarap sa feeling. <laughs> No, crowded. Yeah, oo nga, grabe.
Oo, may nagmamahal.
Daming nagmamahal. Bukod, bukod, oh.
Hindi lang daw isa, hindi lang daw ako.
Ah! <laughs> Ang sarap. Oo nga. <laughs>
Pero tinawanan ako nung mahulog ako sa upuan.
Guys.
Oo nga. <laughs> Hindi, gumanti lang siya, gumanti.
Ay, oh. Kasi tinawanan ako nung na, ano, na-overhang yung motor namin.
Oo. <laughs> May ganti, no? <laughs>
May, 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 Milay, milay, milay.
Milay, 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 milay. <laughs> Oh, milay. Basa, basa na yung damit niya. <laughs> Ano yan, pawis?
Salamat po. Bye-bye po. Dong. Ayan, salamat po. Dito kami ngayon sa People's Park, Valenzuela. Bye-bye. Bye-bye ga.
Ayan po, hello po mga kalingap. Nandito po kami sa ano, sa Chowking po. Ay, milk shop. Delivery po kami ni Nanay. Hello po. Ito po, vlog ko po. I-upload ko po ito mamaya. Ano po mo? Ano po pangalan niyo, Nay?
Tawagin ang palayaw ko, Ilya.
Ay, Nanay Ilya. Maraming salamat, Nanay Ilya. Sobrang busog namin dito. Milk siya. Ang dami pong
Napakaraming fans ang natuwa kay Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat talagang approachable ang dalawa. Talagang napakabait din ng kanilang pakikitungo sa mga nagpapapicture sa kanila at mga fans nila. Lahat ito ay talagang pinagbigyan nila hanggang sa maubos, tsaka sila nagpasalamat muli at umalis na. Sa huli ay kinikilig pa nga si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat hindi nila inaasahan na pagkakaguluhan sila sa lugar na yon at sobrang sarap daw sa pakiramdam na maramdaman nila ang pagmamahal ng mga sumusuporta at fans nila.
in-order niya. Ang dami po in-order ni Nanay Milia na milk siya po. Supporters po ito ni ng Rochelle po. Maraming maraming salamat po.
Kalsada. Ayun oh, may ano pala dito.
Ayan po yung sasakyan namin, oh.
May bus.
Pagkatapos ng ano, ng maraming nagpa-picture, ito na po kami.
Bus tayo. Kawawa naman yung mga artista.
<laughs> Sasakay na po kami ng ano, ng jeep.
Ay, kasya tayo kahit tayo lang.
Artista po na ano, walang sasakyan.
Walang ibang pasahero.
Ayan po, oh. Malinta.
Ayun po, habang naghihintay po kami ng bus dito, naghati-hatian po nila yun.
Ha? Ayan, ha?
Wow!
Humabol, humabol.
Dap- dapat nandito siya.
Ala ka bro!
Wala na, artista na kami.
Ala.
Artista na kami dito bro!
Pero, <laughs> naiwan ng jeep.
Ka,
<laughs> Lalakad kami pa uwi.
Maglalakad kami!
<laughs>
Artista na maglalakad pa uwi.
pagkatapos pagkaguluhan,
No, may jeep. <laughs>
Ha?
hindi na yan si Kuya Clive. <laughs> Wala siya dito.
Kong?
Dali na, may jeep na.
Sabi na.
Wala.
Ito, ito, oh, ito sa'yo na lang to.
twenty lang po.
Basura. <laughs>
twenty lang po, tumatanggap ako one hundred.
Ang demanding naman na ano.
Pwede pong maghingi ako ng one fifty.
<laughs> Ang demanding naman ng pulubi.
Tumatanggap po ako two hundred.
<laughs>
Ay, dito. Oo, kanino to? Baliw ka.
Uy, dali. Ayan po. Ito po yung sasakyan ng mga artista po. <laughs> Ito po yung... Uy. Ito po ang sasakyan ng mga artista.
Mag-live ko na lang.
Ayan po yung mga artista.
Yung mga artista ang pinagkaguluhan, sumakay na ng jeep.
<laughs> Nag-jeep ang mga artista.
Uy! Kamusta ang artista na yan?
Ay, ito pa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Ang nais ko laging kapiling.